Hello everyone! It's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. Today guys, ang lulutuin natin ngayon ay sinabawang gulay na petchay. At ito guys, ang aking mga ingredients, inihanda ko na at iisa-isahin ko ito sa inyo. So, meron ako ditong petchay, dahon ng petchay. At ang ating pork, at ang ating luya, na dinikdik na luya, at meron tayong sibuyas, meron tayong pepper, yung buong paminta, at pangpalasa, at meron tayong patis. At ang isasabaw natin guys ay ang ating hugas bigas. Kaya ngayon, simulan na natin ang ating pagluluto. Tara guys! Simulan na natin. Maglalagay tayo ng hugas bigas sa ating palayok. Ayan guys. Tapos, isabay na rin natin ang luya at ang ating sibuyas. Tapos guys, papakuluan natin siya. Yan na guys, sumusulak na siya. Isunod na natin ang ating pork. At atin tong palambutin. Ayan guys, ngayon isunod na natin ang pamintang buo. At ang ating patis. At takluban ulit natin guys. Guys, sinamaan ko na rin siya ng sili. Then, isunod na natin ang tangkay ng petchay. Isunod na natin ang dahon ng petchay. Then, ang ating pangpalasa.
Yan guys, pasulakin na lang natin ng 5 minutes, luto na ang ating sinabawang gulay. Yan na po guys, luto na ang ating sinabawang gulay sa petchay. Guys, heto na po ang aking sinabawang gulay sa petchay. Thank you guys for watching. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys! Thank you! Sana po nagustuhan nyo. Let's eat!